Ayan mga kalaya, nandito tayo sa Victory Liner Terminal, Cubao Terminal, at kasama ko si Lakay Magpaya Gama dahil papunta tayo ngayon ng Lingayen, Pangasinan para magsagawa ng ritual doon. Parangal kay Diwatang Amang Guwali. Although, four five twenty pa ang ating biyahe, pero mas mabuti na lang na maaga tayo ngayon. So ayan, oras natin ay five fifteen in the afternoon at kasama ko sila kay grabe makangiti, di ba? So, <laughs> ayan.
Ngiting nadiligan.
<laughs> So papunta na tayo ng Lingayen, sakay na tayo sa bus at ang bus seat number natin ay, hindi, bus number ay two five two zero, seat number thirteen and fourteen.
And watch out po.
Bakit?
Walang C R na naman.
Ah, walang C R. Sorry naman. Gusto mo pa iwan?
Dadala ko.
Yan, okay. So, yun, walang C R. Dahil hindi ko alam paano. So, Pasay pala yun. So, okay na rin kasi nandito naman kami sa ano. So, komportable at walang katabi. Pero, yun na nga. So, kita na lang tayo sa ating unang bus stop. Hindi ko alam kung saan, pero see you na lang later.
So first time namin pumunta sa Lingayen.
Oh, first time. Oh, first time. Dahil kasi nga gawa nga ng ano, talagang panata natin. Binigyan tayo ng biyaya ni Amang Guale, o Amang Gual, Golay, Go, Gaolay, at oh, pero an, Anang Golay kasi din sa akin, siya ang pinakamalapit sa akin, pero ayan na, eksaktong five twenty is talagang umandar na ang bus.
Amanggo Ole.
Um, hindi pa masyadong puno lahat, no? Pero on schedule at on time ang Victory Liner. Kahit um, express uh, bus siya, air condition, regular air condition, eh, nasiguro naman natin na talagang on time siya. So, ang biyahe natin mula Maynila dito Cubao hanggang Lingayen, Pangasinan o Victory Liner, Pangasinan o Lingayen ay five hours. So ngayon, busy-busy sila kay, meron siyang mga ka-textmate. Yeah. Medyo malamig siya, komportable yung upuan. Yun lang, wala, hindi tayo naka, um, nakapag-book ng bus na may C R. Uh, pero okay lang. Let us just enjoy the time. Ayan na, palabas na talaga siya. Maulan pa rin. <clears throat> At nung umalis kami ng Bulacan is talagang malakas ang ulan. Pero tuloy pa rin kasi may panata tayo. Kapit lang at see you Amang Gaole, Gaolay sa Lingayen, Pangasinan. Yan, oras natin ay six forty-five p m at nandito pa rin tayo sa, nandito pa lang tayo sa Valenzuela at palabas tayo ng North Luzon Expressway at super traffic.
Pag wala nang dumadalo, wala nang matanggal.
So sa tabi ko sila kay at sa bintana ako, hindi pa umuusad ang mga sasakyan, pero sa mga nadaanan namin, ang daming baha.
Pero I just wonder kung ano ang sitwasyon ng daanan papuntang Lingayen. But then I'm hoping Diwatang Amagaolay is waiting for us there. See you! Ayan, pinatay na po ni bus driver ang aircon dahil ang dami talagang stranded na bus dito sa N L E X North Luzon Expressway along Valenzuela dahil kasi bandang Bocaue hanggang dibdib daw ang baha.
Sasakyan.
So advice ni Manong driver, tulog-tulog na lang muna, pero buti binuksan yung pintuan at nakaihi sila kay. Ngayon, balik muna kami dito. No? So, tiyaga-tiyaga na lang muna tayo.
May nagtitinda po niyan dyan.
So, seven forty-one ng, ng gabi at hindi pa rin nausad ang aming biyahe.
Sa inyo, sir.
Andyan sila kay. So, may, so may mga nag-aayon.
Coffee ko brown. Grounding po.
Yung, conduct, yung conductor is <laughs> ina-assist kami.
Coffee ko brown din.
Um, kumuha siya ng mga nagtitinda sa labas kahit umuulan. So, pinagbentahan kami ng Skyflakes at kape para pantawid gutom, no?
Dalawa, trenta.
Dahil bumabiyahe. Pero ano yung lessons na dapat natin matutunan dito?
Twenty.
So, kahit stranded, no? Lesson pa rin ang pinag-uusapan. So,
Lesson din po ako lalabas ng bahay pag napakalakas ulan.
ayun, lesson daw, yun, yun ang sinabi nila kay lesson, pag naulan, huwag na lumabas ng bahay kasi may stranded ka. Pero, seriously, parang ang buhay natin is, life is a journey, isa nga, no, di ba? Biyahe ang buhay. Pag sa biyahe or sa ating paglalakbay, hindi natin maiwasan na ma-stranded tayo. Ayan, pinaandar na ni Kuya yung <laughs> lamig.
Ito ang ugali ng Pinoy.
No, no, ugali ng Pinoy.
Ganito,
Pero parang ano,
kapwa, tulungan.
bayanihan o pakikipagkaisa at pagtutulungan.
Ayun ba yun yan? Kasi alam nilang gutom ang mga pasahero.
Oh. Pero pero bay, ang ang ang, ang learning natin, ako personally, life life is a journey. Ika nga, at sa ating journey is dumarating ang panahon na may mga obstacles. Iba sa atin is sugod lang ng sugod, di ba? Pero ang na, na-appreciate ko sa driver natin at ibang mga driver pa na nandito, they need to stop.
Chill lang. That's it.
Dahil kasi alam nila, pag sumulong sila, uh, umandar sila, pinagpilitan, is magiging mapanganib. Lalo na ito si Manong driver ng Victory Liner, marami kaming pasahero na nakasakay. So ayaw niyang, oo, nagmamadali tayo, pero Mas mahalaga yung safety natin sa paglalakbay. So, chill down. Okay lang mag-slow down, no? Mas mahalaga na mas safe tayo kesa sa tuloy-tuloy. And, and come to think of it, nangyari na rin to sa akin na in-slow down ako twenty twenty-two sa pagkakaroon ng stroke. Dahil kasi tuloy-tuloy tayo eh. So, ito yung pagiging stranded. So, maraming salamat. Mamaya na lang ulit tayo pagka umandar na. Papakita ko sa inyo kung paano umandar. Pero sa ngayon, talagang maulan pa rin. Ang sila kay kumakain na. Ako hihintayin ko yung kape. So yan, lumabas muna po tayo pansamantala. Dahil kasi nga, ayun, matatagalan po daw siya.
Matatagal na po yan, kuya?
Dahil kasi lubog yung Bocaue daw. So ayan, may mga naglalakad na at ang daming bus. So yosi muna ako pero umuulan po siya. Um, yun lang. So nine thirty-one in the evening, wala pa rin pinagbago at marami pa rin talagang, kumbaga, traffic pa rin, no? So naiulit kami. Umiihi sila kay, pero ako nagbablog. Gusto ko magyosi. Nakatulog ako, pero paggising is nandito pa rin tayo. Maambon pa rin. So, see you na lang later. Hindi ko alam kung anong oras kami makakarating, but we have to conserve the battery para makapag-report pa rin, di ba? Sige, hanggang sa susunod ulit. Ito ang kapaligiran ng Valenzuela N L E X. Ang daming tao. Ang daming sasakyan. So, kung lalakarin natin, konti lang, konting lakad lang, hindi naman siya aalis. So, tingnan natin kung gaano kahaba ang mga na-stranded ngayong gabi dito sa N L E X, North Luzon Expressway. So, ito, Baliwag Transit, mga private vehicles, hanggang saan ba to? Hindi ko na alam eh. So, daming mga na-stranded na tao. So, balik na tayo muna. So, ayan na nga mga kalahi, talagang stranded po tayo. Gawa nga ng habagat at red warning na po tayo o red whatever that label is. So, ang aking sasakyan ay yung two five four zero. Ah, two five two zero pala. So, ayun siya. So, sakay na tayo kasi naulan na.
Yan, oras natin ay twelve oh seven at sa wakas, umandar na ulit. Umandar na rin tayo. Nakausad na ang ating bus mula sa pagka-stranded. Pero at least umuusad, pero hindi mabilis. At hindi natin alam kung anong oras tayo makakarating sa Lingayen. But the good thing is, umaandar na tayo. And thanks God, tuloy-tuloy na po ang biyahe natin. Makikita niyo yung kabila namang area ng stranded at kami naman ay umuusad na. So, ilang oras din na nasayang. Supposedly, dumating na kami sa uh, hotel accommodation natin. But then, um, ilang oras? three hours? O three or four hours pa para makarating tayo sa Lingayen. I don't know kung anong oras talaga. Pero mamaya meron pa tayong uh, stopover. Kakain talaga ako. Kakain talaga ako. Ha? Kakain talaga. So, see you soon! So, ito yung first and last uh, stopover natin sa Dau. So, hindi ko alam kung sandali lang tayo dito. Pero, yan. Sila kay nag-iyosi at yung driver namin nag-iyosi din. At ako lang na yung mag-iyosi pero nagugutom na ako. Ayun, four eleven, nandito tayo sa Lingayen, Pangasinan. At kami nakasakay na sa tricycle para ihatid kami ni Manong driver sa aming hotel sa Y R S. Uh, Lisbong, yata Barangay Lisbong, Baywalk. Ayan, oras natin ay four twenty-three. Nandito na tayo sa Y R S Hotel, no? At aasikasuhin na kami ni Kuya para sa aming kwarto. So, hindi ko alam kung maririnig nyo. Um, pag umaga, ang tapat nito ay yung Lingayen Gulf na. At kung naririnig nyo sa ngayon is yung hampas ng alon. So, malapit talaga tayo sa dagat ngayon. At uh, talagang hindi ko alam kung anong mangyayari ngayon hanggang Thursday tayo dito. So, mamaya na lang muli pagkagising sa umaga. So, ayan, nandito na tayo sa ating kwarto. Room two oh three ba tayo? two oh three.
Oo.
Sa Y R S Hotel, Barangay Lisbong. So, ang haba ng biyahe, siguro dahil kasi nga eh, nagkaroon lang tayo ng na-stranded tayo at nagkaroon ng baha dahil nga sa Bustos Dam, umapaw. Pero dito na sa Lingayen may ilang bahagi na baha, pero hindi naman siya uh, lagpas baywang, no? So okay naman at safe tayo. Medyo mag at maganda ang ating kwarto. Puting-puti ang background, no? Parang anyway, but it's peaceful and calming. Tingnan natin kung ano ang mangyayari bukas. So bukas na lang itong ating biyahe tungong Lingayen at see you tomorrow.